Hello guys! Ayan, may share lang po ako. Ayan, ganito lang po ang aking share ko lang po sa inyo ang pag-arrange ng mga ingredients dito sa paksiw na isda. Ayan. Tuturo ko sa inyo kung paano gawin ang masarap na paksiw with kamyas. Ayan. So, magpapaksiw tayo ng isda. Ito. Itong isda to ay may kaliskis po ito. Hindi ko alam ang tawag. Pero inuulam namin. So, may kamyas tayo dito. Sariwang-sariwa. Binili ko po yan. Mayroon tayong sibuyas, bawang, luya, at siling pula. Wala pong siling green, kaya siling pula ang aking nilagay. So, kailangan ay malinis na tayong kalderong naka-ready. Okay. Ili-layer lang po natin to. Ipapailalim. Ang unahin natin, luya. Yan, ganyan. So, hindi po marunong magpaksiw. Ganito lang kasimple. Sundan nyo lang po ang ating video. Unahin, nilagay ang luya. Maglagay din ng sibuyas. Yan. Halo-halo lang. Sili. Yan. Diyan ko na ilalagay ang sili. Konting. Yan. Tapos, bawang. Hindi ko nilahat kasi gusto ko mayroon pa sa taas. Tapos, next na natin ang kamyas. Yan. Crunchy po yung kamyas. Masim. Ito po. Baka kala nyo eh, ano, hindi, hindi po sariwa. Ito. Mm, malutong po yan. And then, next nating isda. Kahit anong isda, guys. Yan. Sinama ko yung itlog niya. Kahit anong isda. Tilapia, bangus. Yan. Pero ito po ay, mura lang yung isdang ito. one hundred pesos. Kaya nagtitipid tayo dahil masyadong mahal ang mga bilihin. Ayan, ganyan lang po ako magsalansan. Yan. Tapos, yan, halagang sandaan po yung ating isda. Tapos, lagyan ko ulit dito sa ibabaw ng kamyas, kamyas, kalamyas. Kung ano man tawag sa inyo. Masarap po ito sa paksiw, masarap din sa ginataan. Yan. Yan. Tapos, syempre, sa ibabaw din.
Yan, sundan nyo lang po ito. Kung ayaw nyo na meron sa ibabaw, pwedeng lahat sa ilalim. Okay? Yan lang. Tapos, syempre, maglalagay tayo ng asin. Ako po, tansyado ko na yan. Yung maalat at hindi. So, hindi tayo maalat. Then, huwag kakalimutan, suka. Hindi po ako naglalagay ng tubig. Suka lang po talaga. Ayan. Pag sabihin niyo sobrang asim naman, pag suka lang. Yes. Papasingawin niyo po pag kumulo na. Pag kumulo na, bubuksan niyo po yung kaldero para mabawasan ang asim. Sumingaw po. So, yan. Nakita nyo. Wala akong tubig. Isasalang na po natin yan. Yan. Ganyan na. Wala po yung tubig. Suka lang lahat. Bali, ito ay may baon na si pambaon ni Papa Boy. Kasi nakaluto na ako ng munggo. So, ayan. Isasalang muna natin. So, yun guys. Isinalang natin. Kakasalang lang. Papakita ko sa inyo mamaya pag luto na ang ating paksiw na isda. So, sa mga hindi pa marunong magpaksiw, para sa inyo ang video na to, okay? Try nyo to. So, check natin guys. O, ayan na yung paksiw natin. Walang tubig yan. Pero dumami, di ba? O, ang daming tubig. Pero wala pa yung tubig tayong nilagay. O, konti lang yan kanina. So, pasisingawin natin yan. Huwag nating sasarado para mag-evaporate. So, yan ang technique dyan sa ating paksiw. Tapos, pahinaan mo na lang yung apoy para kulo-kulo lang siya. Yan. Diba? Oh, yummy, yummy. Amoy na, amoy na. Hmm. So, yan lang guys. Thank you for watching. Timpla nyo lang ng ayos. Uh, aayon sa panlasa. Okay? Please like and subscribe, Cathy and Boy Fam. Thank you so much. Luto na kayo ng paksiw. Yummy, yummy.